Hello, hello, hello. Good morning, good morning sa lahat nating mga idol sa construction site. Ito na po yung blessing ng ulan. Pumapatak-patak na po, nagsisimula lamang sa ambon. Pero kapag ka naipon ang ambon ay nagiging uh, uh, tubig. At siyempre kapag ka ang tubig ay dumadami, makikita natin naiipon ng tubig sa sahig, sa flooring, sa kalsada. At ito na ang resulta, mga kaibigan, ng ulan mula sa langit. At sulyapan natin muli ang aking kaibigan na napakagwapo. Ayun o, nagmo-monitoring sa kanyang mga kasama. Ayun o, shout out, shout out kay Idol. Ah, idol natin yun, no? <clears throat> At uh, ito, at uh, mga kaibigan, uh, muli nating sulyapan at ako po ay may masaya dahil nakatikim na rin sa wakas ng ulan sa tagal ng panahon na nakakaranas ng init ng panahon at ngayon lang araw na ito. Ngayon lang nakatikim ng tinatawag na ambon at ulan. Ayan o, kahit mahina yung ulan, kahit mahina yung ambon, naiipon din mga kaibigan pagka lumalagapak, bumabagsak sa uh, kalsada o sa sahig o sa lupa. Ayan o mga idol, oh. Nakikita na rin ang tubig sa sahig, sa flooring, sa kalsada. Maraming maraming salamat po sa ating Panginoong Diyos sa kanyang blessing at binigyan niya tayo ng ulan dito sa aming lugar. At sana po ay ganun din po kayo sa inyong lugar, sa inyong lahat-lahat na na uh, <clears throat> sasakupan, sa lahat-lahat na kinaroroonan nyo ay sana po ay mabagsakan din kayo ng ulan dyan upang uh, maibsan naman ang init ng lupa, upang sumingaw ang init ng lupa at siyempre yung mga ugat-ugat ng mga halaman ay magsisimula ng mabuhay at dadaloy ang tubig sa mga ugat-ugat na mga pananim. Uh, you know? Thank you, thank you very much sa inyong panonood. God bless you and more, more blessing everyone. Hello, hello, hello. Ito ako, basang-basa na ako pero okay lang na mabasa ako. Ang mahalaga ay uh, makatikim ng ulan sa araw na ito. Shout out sa mga hindi pa nakakatikim ng ulan. Ayan o, makabukas kayo naman ang makakatikim ng ulan sa inyong mga lugar. God bless you all and more, more blessing everyone.